Kabiwas ako rin. Oo, kabiwas. <laughs> Wala kaya. Hindi pala kaya nga. Ay, nagsarabod na, Noy. Yan na. Yan na naman, kabiwas. Pang last outro. <laughs> Okay, oh. Grabe pala. Woo! Woo! Kuya Fred! Go! Woo! Kabiwas! Grabe, lapad. Uy! Magtatambling kami ni Kabiwas.
Oh,
Grabe, oh, mga toy. <laughs> Ayan, mga toy. <laughs> First cut sa kagad tayo, mga toy, oh. Barangay Buayang Bato tayo. Yan, tapos, ano, kasama din si Kabiwas. Good morning, Kabiwas!
morning mga kachoy!
<laughs>
Ay, nasa buhay pa tayo.
So, yan mga toy, bali samahan nyo kami ni Kabiwas dito, mga toy, no?
Tayo na kasi sa spot tayo, wala tayong nadali dito sa tayo ng Guadalupe.
First cut tayo, oh. Bagong spot ulit ito, mga toy. Ay! Inispatan na namin pala nila Tatay Berting pala dito. Nila Kachay Ronnie, Kachay Delmar. Dito sa spot na ito, mga toy. Ang harapan nito, mga toy, ano, Makati Mercury. May Acacia sa may ferry station ng Guadalupe.
Sa atin, sayang nahulog.
Sayang, no?
Sayang, eh, no?
<laughs> Ay, sayang. Good morning, mga kabiwas.
Okay lang. Ang balay. 20 liters?
Ayan, first cut.
Grabe.
Oh, 20 liters. Oh, puno yung nakaraan sa ano, Wonder Ilog ko to eh.
Mapupuno ba natin dito yan?
Ay, kalahati lang.
Kalahati, oh.
<laughs> May dala rin ako matoy na ano, tulda.
Kalahati lang daw.
Kasi ano, baka umulan, makulimlim eh.
Eh,
Ayan, mga toy. Tapos, may mga kasamahan tayo mga toy, nauna na kasi dun sa ano, sa may Barangay Buayang Bato sa Cover Court sa dulo. Sila ano, sila Rodolfo, yung mga grupo niya, mga taga Las Piñas Anglers. Tapos sila ano, Kachoy Arnold at Kachoy Erwin, mga taga Bicol doon. So pag umarbis tayo mga toy, maka-apat or lima. Sigawan na lang natin dito, papunta natin dito sa Kabiwas. So, kaso baka marinig yan nila tayo.
ay,
Ay, maririnig tayo sigurado yan.
kawawa sa cellphone.
O yan mga toy, taw-taw gamit natin mga toy. Dalawang taw-taw gagamitin natin dito. Dalawang ka gano'n, ganda. Nakawala sa'yo?
Luplot.
Sayang. Nawala yung Kabiwas mga toy. At muli, good morning, good morning, good morning po ulit sa inyo mga toy. No?
Maraming maraming salamat po sa mga silent viewers po natin. Mga supporters natin dito sa may Barangay Buayang Bato. Yun, Kuya Prince Pabarlan, yun, thank you, thank you so much. Kuya Jojo, Kuya Onyo, Papa Chin, yun, big love shoutout po sa inyong lahat. Sa mga taga-subaybay natin dyan. No? Pa-support naman mga tayo sa mga nagko-comment dyan na may mga channel din, no? May YouTube channel. Thank you. Okay. Diyan mo na huli kabiwas. Sigurado ako dito may plapla dito kabiwas. Dito lang tayo mga tayo. Wow! Woohoo! Yay! Pangalawa na. Grabe, laki mga kabiwas, oh. Woohoo!
Oh, ganda. Pa 5 fingers tayo.
Ganda kasi, oh.
Oh, laki. Taba. Taba ba? Ito level ng taba.
Sana si Ate Michael, akala ko pupunta rito.
Sabi nila, buhay ba ito? Ako lagi. Ay, grabe ito. Ang laki.
May lulusungin sana kayo mga choy sa may buweo.
Kasi yung nahuli natin, 4 fingers, tapos nalaglag.
Ngayon, di namin maano kasi, ano, malalim hanggang dito.
So, may dala tayong babara sa babara po natin.
Sayang. Let's go!
Pero
Punta na rin kayo rito! To! To! To!
Ginagawa mo.
Oh, yan, nakawala. Ayun na naman, oh. Laki kabiwas, oh. Grabe. Ang laki kabiwas. Ang laki na naman kabiwas. Gaganda na pala mga size nito.
Oh, ha?
Grabe, ang laki. Ang laki, kuya.
Kumain.
Kuya, ang laki.
Tama.
Matanggal na, ano. Pupuan natin dito, mga tayo. Tayo gagawa ng magandang ano. Pipitikin ko lang to eh. Grabe, ganda ng size mo, boy. Yan, huli, huli, huli. <laughs> Oh, kabiwas. <laughs> Ay, pamakawala. Oh, ito oh. Second catch. All two, kabiwas. All tog. All tog. Ah, mas malaki yung sayo eh. Yun. Pwede na. Asa na kayo katoy, Ronnie boy?
Nadadala mga dito sa paano, paagos-agos. Nagulat ako biglang pinano. Tikpa tuloy malaglag. Huli na naman. <laughs> Dito. Ay, Kuya Prince, oh. Hello, Kuya Prince. Ay, doon pala. Hello.
Ginagawa mo.
<laughs> Dalawa. Kabiwas, dalawa rin. Kabiwas! <laughs> Dito lang pala kabiwas, oh. <laughs> Oh. <laughs> Kailangan pala, nakaupo pa. Gano'n ka lang pa rito. <laughs> Kuya-kuya ka lang pa rito mga di 4 pa. Oh, di ba? <laughs> Tatlo. Paano yan? Nalalamangan na kita kabiwas. <laughs> Binayabas ko nga rin kabiwas ito. Ang taba-taba ng palaroyo. Ayaw ko to, plaroyo. Plaroyo mga to, plaroyo pala. Hindi pa ako madapa eh. Kakahabol. Wow! Grabe, laki ng huli ko. Kuya Prince, oh. Nakapulahan na naman. Kuya Prince! Sana all!
Nakaraan.
Oh.
Bago umitim ilog.
Sana. Uli! <laughs> Kabiwas, oh. Oh, grabe laki. Ah, ay! Wow, Kuya Prince! <laughs> Rico. Kuya Prince! <laughs> Kabiwas! <laughs> Kabiwas! <laughs> Ang lalaki na pala dito kasi, ano? Dito sa banda rito, ano?
Wala.
Oh.
Pangit tubig sa tulay.
Ah?
Pangit tubig.
Pag umulan talaga, ano?
Pag umulan, ano, maganda yung tulay.
Ah, sa tulay. Ay, andyan si ano, ah. Yung bangkiro. Grabe, laki mga tiyo.
Apat na kabiwas.
All four?
Oo, all four tayo. Walang lamangan para masiya. <laughs> Sayang yung isa oh. Ganda pagkabayabas no, plapla kagad. <laughs> Ganda pala pag nakaapak ng kita. Ta. Kita ta. <laughs> Nakaapak ako mga tayo. Dito sa aso ata ate. Huli na naman si Kabiwas. Grabe si Kabiwas mga tayo. Sunod-sunod ah. Ay, grabe. Ganda. Ang taba. Tulerbin ang taba. Ay, ang laki. Wala kaya. Ay, tama na.
Ano, all five?
Di pala kaya ano. Ay, nagsarabod na, noy. Di pala pwedeng pitikin dyan. <laughs> Tumatama. Pero, nagsarabudan na, noy.
Ano, all five? Ay, laki.
Ayan, oh. Oh, di ba?
Ah, ganda talaga, ano. Ganda ng suka.
Power fingers.
Fingers pa. Lima?
Oh, lima rin.
Okay na. All five na ako. Anong all five?
<laughs> Muntik pa.
Muntik pa wala mo.
Ginagawa mo. Ay, nagamuntik pa mga tayo.
Five.
Mga tayo, hindi kami masyadong magpapatangali mga tayo. At si Kabiwas ay may pasok. So maraming salamat kay Kabiwas at nakabanding naman natin dito. Alas 10 pala. Alas 10. Ha? Ah, 9:45 kales. Mabilis lang yan, wala nang traffic yun. Mga tayo, ayos na. Ganda. Barangay Buayang Bato lang ito mga. Huwag tayo magpapahaba ng video ngayon mga tayo. Ganda yun para may mga update, ma-update tayo. Ay, Merry Christmas nga pala mga kachoy! <laughs> Muntik. It's a Verman! Yay! Merry Christmas, Kabiwas! Verman na baga Kabiwas! Kitik na naman! <laughs> Woo! Woo! Kitik!
Ano, all ano na?
<laughs> Oh, ulit na.
All eight?
Ulit. Woo!
Ano, ano, kaya na ako eh.
Kuya Prince! <laughs> Kuya na.
Wala, wala.
Grabe, nataba mga tayo. Woo!
Kailangan ko nga ako. Kala mo ito na.
Ah! <laughs> Sayang. Uy. Uy. Meron na. Dadala talaga, Kuya Prince. Kinaya na kita, Kuya Prince. Paagos-agos.
Ganda ng lubog mga ate. Kitang-kita ko kanina. Kat kang kabiwas. Punta kayo dito sa akin. Punta <laughs> kayo kay Kabiwas. <laughs> Pera eh! Uli! Grabe! Ang ganda! Laki! Laki mga toy. Grabe. Kita-kita ko sa video. <laughs> Grabe, ginamit. Laki oh. Nakita ko sa ano. Iyaw na natin. <laughs> Tol, punta ka na tol. Mag-iyaw na kami.
Ano ba to? Hindi na ako?
Ha?
Hindi na ako.
Ha? Tumakas pa eh.
Panalo na ako sa huli ko eh. Oo, ma.
<laughs> Ah, dito pa, dito pa.
Ay, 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 ay.
Ayan, ayan.
Wow, mga.
Oh, ay, nawala.
Tawag.
Tawan mo eh.
Sayang naman.
Sayang talaga. Sige. Sayang. Binitawan Kabiwas eh. Oo, oh, Kabiwas! <laughs>
All nine, all nine.
Oh, oh, oh.
All nine, all nine. Ano ano?
Oh, laki siya no.
Grabe.
4.1.
1.2.
4.2.
Ay, ano?
4.2.
Ito, isa pa. Isa ako ng isa.
Oh. Ano, last na tayo? Yan mga tayo, last one na kami ni Kabiwas kasi may pasok siya daw. Ganda sana, bitin tayo. Yan. Thank you, thank you so much mga toy. Grabe. Mga adventures natin talaga. Yan, maraming maraming salamat sa mga natin doon. Mga panahoy pandangal doon sa dulo. Ka-fishing vlog, ka-pamingwit vlog. Kay Arnold, Kay Wing. Yan, mga toy. Grabe, pagos lang talaga mga toy. Namamayagpag na naman itong natin mahiwagang floater. Ganda, no? Gaganda ng size pala dito. Barangay Buayang Bato lang ito mga toy. Grabe, dyan lang talaga oh. Mabilis na oras lang. Halagang 20 pesos lang mga toy. Makaka-harvest na kayo. Bangka, bayad. <laughs> Kasi nagbangka kami mga toy, nagpatawid lang. So kung may service naman kayo motor lang or bike, yung bike pwede na dito mga toy. Saka yung motor sa likod natin dito. Pagka may available na parking.
Ito na naman kasi pang 10. Ayun.
Ala! Ala, gitik na naman. Ala!
Allah, kasi isa pa. Di pa ako nakakapain eh.
Ha?
Isa ka pa. Di pa ako nakakapain.
Ay, ganun ba yan? Alit ka, paano ba yan?
Isa ka pa, isa pa.
Oo.
Isa pa ulit, grabe oh, ang bilis.
Ah, pang sampo. Paano ba yan? Mga kapiwas na ito.
Nag-last na eh, tapos di pa ako nakakapain. Ang bilis ang kagat sa'yo ah.
Dapat nakuha na tayo dati.
<laughs> Swerte talaga ni Kabiwas. Ayun, ako rin, ako rin, ako rin. Binitawan mo. Ba't binitawan mo yun? Yan, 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 yan. Binitawan niya. Dami naman yan. Ilan na, 10?
Sampo mo yan.
Hindi, pasubrahan mo ng isa.
Ganun?
Oh, para swerte lalo. Huwag kang mag-ano ng ano, ng sulit.
Kasama natin pala.
<laughs> Kailangan 11.
Roadchoy Fishing Adventure. Yan. Pakisupport na po ng kanyang channel mga kabiwas.
Ay, ano yun.
Mas kay Kachoy, tingnan natin.
Ay, grabe yung huli na yan, ang dami. <laughs>
Ay, laki, napakalaki pa ng huli mo. Ano, yung isa. Sarap. Tapos, ayan. Yung sa atin naman, 10, tignan nyo.
Hindi ba kasi, <laughs> grabe.
Saglit lang.
Saglit lang kami dito mga tayo.
Yee!
Barangay Buayang Bato lang.
So, ayun ang spot natin. Malapit na dito tayo sa tulay ng Guadalupe Bridge.
Tapat niya ay Mercury. Yan.
Tapos, sa tapat ng Mercury, sa along JP Rizal.
Sa may JP Rizal. Oh, Makati.
Tapos, Apex Station na Guadalupe. Sa tapat.
Ganda, kabiwas na dito. Yan mga tayo, na-update namin kayo ng kabiwas.
Ayos na, ayun. Kung gusto nyo, kaso nga lang natin.
Isa lang ako mga tayo.
Hindi tayo alas 10, nakarating tayo sa office, ano na, 10:40. So yun, lumuto tayo, walang puhunan. <laughs> Alam niyo na, walang puhunan, walang ligo. <laughs> Pahinga lang ng konti, hilamos, basa ng buhok.
<laughs>
Ayun, kuwari, naligo tayo.
Ang dami na rin.
<laughs> So ayun, bali, baka mapasma na naman tayo.
Hey, mega love shoutout kay Delphi.
Okay, nakabili. Shoutout, ayun, oh. At sa ano pala kay ano, kay Hita Chito, ayan, shoutout na rin sa pinsan ko. Sa nakasakay ko sa barko, ayun, ingat ka lagi dyan, pre.
Katupay Vlog.
Pinsan ko na, pare pa, ayan. So ayun, God bless, bye-bye, Katoy, bye-bye. Thank you for watching.
Bye-bye mga kabiwas. See you next vlog.
Yan na.
Yan na naman, kabiwas. Pang last outro. <laughs> Mga katoy, oh. Grabe pala. Woohoo! Woohoo! Kuya Fred! Let's go! <laughs> Power! Woohoo! <laughs> Kabiwas!
Nga, 5 fingers. Ay, putik, pangalawang malaki ko na yan, ano.
Woo! <laughs> Grabe, lapad. Uy!
Paano nga tayo, sa gilid ng tabi.
Oh, yun mga tay. Yun lang po muna mga tay, no? Kasi si Kabiwas ay May pasok ngayon ay sinamahan lang natin dito, no? Naway na-update namin kayo mga toy, no, sa fishing spot, Barangay Buayang Bato. Yan.
Okay na.
Yee, laki oh.
Buhay ang bato, spot, malapad.
Grabe mga toy, oh. 5.5. <laughs> Rico. Mga toy, ano to? Yung pagtawid ng bangka ay nasa left side tong spot namin ni Kabiwas. Yun, thank you Kabiwas sa fishing bonding na naman natin. Grabe mga toy, huli namin. Oh, kita ko sa inyo mga toy. Tapos binigyan pa tayo nila ano, yung tropa natin dito sa may Buayang Bato. Yan, bibigay na rin natin ito. Binigay sa atin pang ano, blessing nila. Binigyan tayo ng blessing, bibigay rin natin sa ibang nangangailangan ng isda. Ano, ito kay Kabiwas. Dami, mga matoy, oh. Kabiwas. Yan, mega love shoutout kay Kuya Prince Pabarlan. At kay Kuya Lito Arriaga at Kuya Delphin Padilla. Mga matoy, oh. Oh, dami. Huy, huy. <laughs> So, yan, maraming maraming salamat mga toy. At lagay mo natin ito kay Kabiwas kasi yun, sa akin may yelo to eh. Yun, thank you, thank you. Grabe puno mga toy, oh. Oh, dalawa kami ni Kabiwas. Tapos yung binigay ng tropa namin dito. So, yun. Ano, Kabiwas? Ha, baka malit ka pa. Thank you, mga kachoys. See you next vlog na naman tayo. Salamat po. Kabiwas, salamat.
Thank you na mga kachoy. Thank you na.
At thumbnail tayo, Kabiwas.
Nakasama natin si Kachoy dito sa fishing adventure natin.
Kabiwas. Yan, maraming salamat. Kabiwas, hawakan mo to. Hindi, magta-thumbnail tayo.
Ay, grabe, dami lalaki. Ay, gago puno.
Magta-thumbnail tayo. Game. Magta-thumbnail kami ni Kabiwas.
Oh, grabe yan.
Oo, mga tayo. Yan, ha.
Lalaki.
Thank you, Kabiwas.
Ayos.
Thank you.
Okay, mga kachoy. Thank
Ito rin pati mga tayo, wala na akong bulati. Oo. Wala na, mga lang to. Tier-tier na lang. Yun, thank you.